Ay, wala.
Adi nga pa-bless kayo. Ito ti blessing station ti motor kadalugan. Ag entrance ka da poste. Deta.
Dito ba di Blessing Center?
Nine pa daw.
Ay, alas nuwebe pa eh.
Bebe.
<laughs> Sila. Alright, so ngayong araw, biyahe tayo papuntang Piat Cagayan ulit para ipabless natin si Speed. At yung oras ay alas sais ng umaga, mga quarter to seven, baka nandun na kami. Inagahan na namin pumunta para maiwasan namin ang traffic. Last time kasi na pumunta tayo, sobrang traffic. So madami kasing mga bumisita noon. At hindi ko in-expect na ganun kadami ang tao. Kaya ngayon inagahan namin pumunta. Maganda yung panahon ngayon kasi noong pinabless natin si Phantom, umaambon noon. So ngayon maganda yung araw at ito, makita nyo, lumalabas na yung pagkaka-blue ng langit. Dito sa dinadaanan natin, nagiging familiar na kayo dito kasi eto lagi yung dinadaanan natin, no? Bali, nandito ulit tayo sa may Shell. At kahapon, nakapag-gas na rin tayo kasi di ba pumunta tayo sa may Solana Wood. Ito talaga yung nagustuhan natin dito sa motor na to kapag uh, nag-overtake tayo. Ang lakas ng torque niya. Kahit nasa fourth gear ka, kapag uh, nag-overtake ka, okay lang. Yung gustong gusto kasi nito kapag uh, ginagamit mo siya, dapat lipat ka ng lipat ng gear kasi kapag uh, hindi ka naglilipat, ito, oh, gigil na gigil ang makina. Naririnig nyo ba? Kasi kapag late kayong nag-shift dito, maglilimit siya. Pero depende na lang sa ano, gumagamit. So habang nagda-drive tayo at pupunta tayo sa Piat, sasabihin ko sa inyo yung aking first impression sa motor na ito.
So mga ka-Phantom, ang masasabi natin dito sa Duke two hundred, kapag ka ganitong nag-overtake tayo, parang buong kaluluwa mo kapag ka binanatan mo eh kaya kang ilipad. <laughs> Kasi alam nyo ba, sa motor natin noon, kapag ka nag-overtake tayo, sakto lang talaga na makakapagka-overtake tayo. Ito, napansin natin sa kanya na napakalakas niya kahit sa akyatan. Hindi ka talaga mabibitin sa kanyang arangkada. Ito din talaga yung isa sa gusto natin mangyari sa motor natin pagka nag-upgrade sana tayo dun sa ating sniper. Ganito din sana yung gagawin natin, palakasin natin yung kanyang makina. Tsaka one thing na na-realize natin sa motor na ito, kapag ka tumatakbo na siya, napakagaan na ng kanyang handling. At the same time, kapag ka nagche-change tayo ng gear, hindi mo na mamalayan na nasa six gear ka na pala. Alam nyo yung ano, yung wala talaga sa ano eh, sa third gear, fourth gear, fifth gear, wala talaga doon yung power ng makina ng motor na to. Alam nyo kung nasaan? Nasa sixth gear. Di ba yung mga underbone na motor, kadalasan yung power nila nasa fourth gear, fifth gear talaga. Sa fourth gear ng mga ibang underbone nasa one twenty. Sa fifth gear nagwa one thirty. Baka mabibigla kayo kapag sinabi ko kung hanggang ilan lang yung sagad nito pagka fifth gear. Nasa one hundred seventeen kilometer per hour yung kaya niyang i-top speed. Imagine, sa fourth gear, ang kaya niyang i-top speed ay nasa one oh five. So ilan lang yung naidagdag, di ba? Kaya nabibitin talaga yung ano niya, yung fifth gear niya. Pero pagdating ng sixth gear, doon yung mararamdaman talaga yung power nitong motor na to. Kaya dati nung nagbibiyahe tayo, kasi to biniyahe na natin from Isabela to Tuguegarao, biniyahe natin siya. Hindi tayo nahihirapan mag-overtake kahit sa mga sasakyan, talagang malakas na malakas ang kanyang makina. Pagdating naman sa kanyang seat height, halos same lang sila ng Sniper. Yun nga lang, pagdating sa body position ay magkaibang magkaiba sila kasi yung paa natin parang may ano, nag-, nakatwist siya ng konti. Tapos, ah, yung kanyang handlebar, ayan, naka, ano, medyo may kalakihan, malapad. At kapag, ah, sinakyan mo siya, talagang mag-straight talaga yung form ng katawan mo. Parang tinutulak mo kasi parang naka-up yung ka-, yung body position, hindi ka nakasubsob. Na-experience din natin na Nung unang ride natin dito, hindi masyadong sumakit ang aking likod. Alam nyo ba kung ano yung sumakit sa akin? Yung aking puwet. Hindi ko alam kung bakit yung pinakamasal ng aking puwet ang sumakit dito. Dati-rati kasi kapag ginagamit ko yung sniper at naglo-long ride tayo, ang sumasakit sa akin minsan yung aking likod. Tapos minsan sa aking tagiliran, pero katagalan naman nawala yung mga ganong na-encounter natin kasi nasanay na yung ating katawan. At isa pa na na-encounter natin dito sa motor na ito, pagdating sa kanyang brakes. Kasi ito pala, yung kanyang brake sa harapan, naka four piston, di ba? Grabe. Kaya kapag ka nag-brake kayo dito, mararamdaman nyo talaga yung full force ng paghinto niya. Kaya dapat kapag ka gamit nyo siya, huwag nyong biglaing i-brake kasi kapag binigla nyong i-brake yan, baka pati kayo itatapon niya. Alalay lang talaga sa pagbe-brake sa kanya. Sa tunog naman, um, common na yan sa Duke na ganyan na talaga. <laughs> Kasi alam nyo ba, etong motor na to, madaming na-amaze sa kanyang tunog kasi sabi nila tunog lata. Yung mga iba naman, sabi nila hindi daw pangkaraniwan yung tunog ng motor na to kasi kung naririnig nyo talaga yung parang ano, parang tunog lata na sinasabi nila, masarap talaga sa tenga. Alam nyo yung kapag, ah, nagda-drive kayo tapos nasa fifth gear, higher gear kayo, maririnig nyo talaga yung parang tunog ng big bike. Although hindi naman siya big bike, considered as ano na siya, ah, backbone. So two hundred c c. Eto ay paparinig ko sa inyo yung kanyang tunog ha, kapag nag-overtake tayo. Oh, di ba? <laughs> Yun yung sinasabi ko sa inyo na ang sarap-sarap sa ears. At pagdating naman sa kanyang clutch lever, nung una, natitigasan ako kasi siyempre napakalambot ng clutch natin sa sniper natin. So ito kasi dati, yung pinaka-kable ng, ah, clutch cable kasi natin, nausog siya dito, sa banda dito. So naka-tie wrap siya. So bali yung ginawa ko, tinanggal ko siya dyan. So ngayon naging smooth na yung kanyang clutch. Same na same na sila dun sa aking sniper. Ayun, yun lang yung ginawa natin sa kanya. Yun pa lang naman yung kinukulikot natin. Tsaka nag-adjust na rin tayo dito sa kanyang clutch kasi dati yung clutch nito medyo mababa. So, hindi kasi ako sanay sa mababa na clutch kaya tinaas ko siya para mas maganda yung pagkambyo natin kasi sanay na sanay talaga ako sa matataas na clutch. Lalong-lalo na kapag nag-downshift kasi tayo, O, tignan nyo yan. <laughs> Tignan nyo, na, parang ano talaga eh, parang nabibitin talaga ako sa sixth gear. Akala ko naka fifth gear. O yun, no? Napapapindot talaga ako sa clutch. Akala ko mag-change gear tayo pero nasa sixth gear na tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko namamalayan na nasa sixth gear na tayo. Pagdating naman sa kanyang gas consumption, uh, yung aking sniper noon, pagka isang way niya papuntang Isabela to Tuguegarao, almost nakakagastos ako ng more or less four liters. Pero sa Duke two hundred, nasa five liters. So, i-compare natin, mas matakaw siya ng isang litro compare sa ating sniper. Pero not bad na yun kasi syempre two hundred c c. Tsaka nung bumiyahe naman tayo, sobrang walwal ng patakbo natin. Talagang sinagad natin yung potential ng motor na ito. Unti-unti ko kasing sinasanay muna yung mga dapat kong sanayin dito sa motor na to. Kung pagdating sa ano, sa bangkingan, napakaganda ng ano nito, ng kanyang handling kasi ang lalaki ng kanyang gulong. Sa harapan meron siyang one ten na size, tapos sa likod naman meron siyang one fifty na size. Kaya kapag bumangking ka talaga dito, eh, kahit ihiga mo, okay lang. Pero syempre, meron tayong back ride, hindi pwede kasi makukurot tayo. <laughs> Parang ano lang ha, parang kahapon lang tayo dumaan dito ha. Kasi linggo tayo nung nakapagsimba sa Piat. Tapos na-upload natin yung video natin, Tuesday na yata yun o Wednesday. Basta something mga ganun yung ano natin, yung video natin. Pagdating naman sa kanyang suspension mga ka-Phantom, etong motor na to, pagdating sa kanyang front shock ay naka-inverted fork, pabaliktad ang kanyang shock. So, di ba? Napakaganda ng play niyan kapag ganyan yung shock mo kasi kahit na malalaking lubak o may mga humps, ang ganda ng play niya. Hindi siya matagtag. Parang yung suspension kasi nito is parang ginawang parang sasakyan. Kaya kapag uh, nalubak ka, hindi mo masyadong nararamdaman, hindi siya ganun ka tagtag. At sa rear suspension, same pa rin. Kahit medyo malalalim na ano na parang pababa na ganyan, tapos may humps, hindi mo kasi maiwasan yan yung biglang taas na ano, matataas na daan, tapos tapos biglang pababa, tapos biglang pataas na naman. Alam niyo yung parang dinuduyan kayo, parang ganun lang yung ano niya eh. Parang ganun lang yung pinaka suspension ng motor na ito.
Ang lalaki ng ano nito, ng kanyang suspension, lalong-lalo na yung nasa harapan. Ito yung sinasabi natin na kapag uh, may sinusundan tayo, dapat hinay-hinay lang sa brake natin <laughs> kasi kapag uh, bibiglain mo talaga, magpapaharap ka eh. Chinek ko naman yung kanyang brake pad. Uh, so far makakapal pa naman. Yung pinupuntahan lang daw nitong motor na to, bahay tsaka palengke lang. Eh, twenty nineteen nila nabili. Kaya yun, makikita nyo naman pagdating sa kanyang itsura, bagong-bago. Sa kanyang ilaw naman, eto naman is pinalitan na. Hindi na ito yung dating ilaw niya na halogen bulb. So naka L E D bulb na siya, yung kulay white. Maganda yung ano niya, yung ilaw niya kasi sobrang lakas din. Hindi ko na kailangan siguro magpalagay pa ng mini driving light dito. So mga ka-Phantom, kanina pag alis natin sa Tuguegarao, blue na blue ang langit. So ngayon napakababa ng mga ulap. Ano kayang, ano kaya na naman yung mangyayari mamaya? Parang uulan na naman. Kasi nung pumunta ako nagpa-bless dito, gamit natin si Sniper, gamit natin si Daz. Umulan noon nung pinabless natin. Tapos ngayon, ganito na naman yung panahon. Bakit kaya di nakikisama yung panahon? O sadyang blessing lang talaga yung pagpunta natin kapag ka pumupunta tayo na nagpapabless tayo. Eh ganito yung panahon. <laughs> Papalapit tayo ng papalapit sa pinaka-dark na hamog dito sa, ano na ba to? Santa Barbara na ba to? Hindi ko sure kung <laughs> saan to. Basta ito na yung way na mahaba na naka-espalto na. Sinasabi natin na ginagamit natin yung ating motor, gigil na gigil talaga yung kanyang makina. So kapag ka ganun, nagsishift tayo, nasanay kasi tayo sa half clutch sa ating Sniper. So bali, kapag ka nag-half clutch tayo dito, ang gusto niya pag half clutch, kapag ka nagda-downshift ka, yun yung half clutch nito. Pero kapag ka nag-shift tayo at nag-release tayo ng higher gear, ang gusto niya, dapat full clutch mo siya. Para kapag ka nag-shift ka, ayan, katulad niyan, fourth gear, tapos full clutch. O, di ba? Papasok siya, parang medyo tatalon pa ng konti kapag uh, binitawan mo yung clutch eh. Kaya yun, yun yung mga ano natin, na-encounter natin sa kanya. Tignan nyo, ilang araw lang, madami na akong natututunan dito sa motor na to. Eh, paano pa kaya kapag uh, tumagal-tagal siya? Pagdating naman sa kanyang susian, medyo may katigasan. Lalong-lalo na itong nasa ano natin, ignition switch natin.
Pero feeling ko normal naman siguro yan na medyo may katigasan siya. Kasi sanay kasi tayo sa sniper natin dati na malambot ang kanyang ignition switch. And pagdating dito sa kanyang tangke, hindi siya ganun ka-smooth kapag bubuksan natin. So, hindi ko sure kung ganun talaga or may katagalan na rin kaya ganun lang siya. Pero hindi ko na pinapansin yung mga yan kasi syempre nakuha nating second hand, eh ganun talaga. Hindi natin maiiwasan yan. Yung aking camera na memory full siya at ayun, sinet ulit natin, nag-delete tayo. <laughs> Akala ko na, akala ko naman kung ano na yung nangyari. Habang nagre-record kasi tayo, pansin natin na tumunog bigla. Dumiretso yung tunog niya, ta, gumanyan siya. Chinek natin, tinignan natin, na memory full lang pala. Matagal-tagal din kasi hindi ako nakapag-delete ng mga video natin dito, kaya ano, hindi ko namamalayan, napupuno na pala. Hindi ko na naman nararamdaman na nasa six gear na tayo. Ang alam ko nasa fifth gear lang tayo. Ganyan kagigil ang makina ng Duke two hundred. Gusto niya talaga ano, shift ka ng shift. Bali, nandito na kami ngayon sa Santa Barbara. Ayan, nandito na tayo sa Nagiling. Ay, Magilding Elementary School. Ito yung papasok papuntang Tuao, papuntang Kalinga na daan. Ayan. Medyo traffic na naman dito na part. Kaya ito, parang inaantok na tuloy ako. <laughs> Eh dapat nga sa ano, kapag ka nagba-vlog ka, dapat buong buo yung energy mo na nagsasalita. Kasi kapag ka medyo malungkot ka, nakakaapekto yan sa video mo. Parang tinatamad yung mga nanonood sa'yo kapag ka medyo inaantok ka. Kaya dapat maging ano ka, energetic ka pagka nagsasalita ka. Kasi kapag ka parang mukha kang inaantok, bumubulong-bulong ka, eh walang paput-, papatunguhan yung vlog mo pag ganyan. Hanggang dito noon yung traffic nung pumunta tayo. Pero ngayon makikita nyo medyo maluwag-luwag na rin. Bumalik ulit sa normal ang daanan. So doon tayo pupunta sa Blessing Center. Siguro magpapabless na lang muna kami at hinahabol din kasi namin yung oras namin. Siyempre mamaya may pasok pa kami.
Bali dyan tayo nagpark noon, no? Dyan. So dito kasi, makikita natin, ito may mga baratilyo pa dito sa gilid-gilid. Talagang ano, parang hindi pa natatapos yung fiesta dito. Ayun, may mga ano pa sila. May mga pa-design-design pa sila. So hindi kami magpa-park kasi magpapa-blessing lang kami. Ayun na yung simbahan ng Piat, oh. Ayan, oh. Our Lady of Piat. So lagi nyo namang nakikita yan kapag ka pumupunta tayo dyan. Ito dati yung pinagpaparkingan natin, no? Ginawa ng baratilyuhan. Madami pa rin mga taong naglalakad. Kaiba kasi yung daanan dito sa papuntang simbahan at sa blessing center. Ay, wala.
Adi nga pa-bless kayo. Ito ti blessing station ti motor kadalugan. Adi adi entrance ka da poste. Deta, before poste.
Ay, dita, yan ti ko ah.
Sige. Awan dito yan.
Wala daw dito eh. Ayan na ta. Ayan na ta, te.
Dati tent ka makikita yo ti ading pero ag entrance kay kadeta poste dita ne. Deta ijay kayo. Ju makita dya signboard jay oh.
Ay, ito, ito lang.
Wen, sumrik kayo agpakasta deta.
Ay, dito, ito blessing center. Ah, mano, mano dita?
Malakan to rosary man, mura yo lang ni rosary ading para ita. Yo oh.
Mano mitigas tayo, te?
Rainta ading.
May salang, may kibayad naman, that's. Eto, bumili na tayo ng, ano.
Kama mangala kami ti souvenir mo, ipa-bless mo, as one magpa-bless. E keychain mo, sir.
Kagagatang milang kami, di Domingo ta, kwa.
Wen, hangkay na blessan iti.
Nap, oo.
Wow. Ayan ta, isublik sa nga ni Brenda ni tawag. Ah, lugaw with egg, ah, lugaw. Umatang meeting. Ha?
Mano may isang kandila, te?
Ten.
Ah, sige. Ah, sige, te, thank you.
Paandar.
At parang madaming mga nakapila.
Dito daw yun eh. Bakit parang madaming tao? Dito ba di Blessing Center?
Nine pa daw.
Ay, alas nuwebe pa eh?
Bebe.
<laughs> Sila. Alas nuwebe ka na ba yun, mate? At nine A M pa daw yung blessing nila. Eh, yung pasok namin anong oras? Alas onse. So dapat nine nakabalik na kami dun. Bale yun, na next na lang siguro yung pag ano namin, pagpapabless namin dito sa motor. Kasi syempre hinabol lang din namin yung oras. Ang sabi nila alas nuwebe. So hindi na kaya ng oras namin yun. Okay lang yan, nakabili naman tayo ng rosary niya. Pero sa Piat pa nang galing talaga. Siguro yung mga nagtitinda naman dyan, eh, nablessan na nila yung mga paninda nila bago nila binenta. Hindi mo akalain na sa ganung kalayo, anong oras na. Tsaka mas maganda sana dun sa dati na pinuntahan natin kasi napakahirap pumasok dun sa ano kanina, dun sa baba. Baka mamaya madidisgrasya ka dun pagka nagkamali ka kasi mga bato-bato yung mga nandun. Eh paano mamaya kung biglang nadulas ka? O di nabukulan ka pa. Eto na, sinabit na lang natin dito yung ating rosary para meron tayong tagagabay kapag uh, nagbibiyahe tayo. At hindi naman natin in-expect na alas nuwebe pala yung pagpapabless nila ng ano, yung blessing ceremony nila. So next time na lang. Ayun, at least <laughs> nakabili tayo ng rosary, di ba? Oo. Di nakapag-ride pa tayo. Enjoy! So ayun mga ka-Phantom, sa mga hindi pa familiar sa aking bagong YouTube channel, ito na, Phantom Speed. At ito na yung ating motor na si Speed. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.